Okay, babe. So ngayon, wala tayong ibang gagawin kundi mag-a-unbox isa-isa. Isa-isa, pero wala na naman akong gunting. Standby. Ito yung unboxing natin na meron ng paha, <laughs> meron ng, para, alam mo, para mabilis na lang talaga. O, di ba? Unboxing, another day, another unboxing. Ganun ba yun? Ganun yun, be. Ops! Sabi nila, kailangan pag nag-unbox ka, punit talaga to the max. Okay? Watch with a libre box. Oy! Alam na natin yan. Common na natin kina common na yan sa mga sa mga nagpapadala sa atin. Pero normally, guys, hindi lahat ha meron. Yung iba kasi, beb, wala naman. Okay? Pero normal talaga na dapat meron. Para at least, complete inclusion. Okay, here we go. Oy! Libre adjuster. Yes. Libre box, again. Libre box, lagayan. And watch again. Okay, pakita natin sa inyo sa malapitan tong relo na to. Minimalist lang, pambabae. Later, later. Iisa-isahin ko yan sa inyo ng malapitan later. Okay, the other one again. Mm. Struggle lang talaga yung pagbubukas dito. Kailangan mabilis ko. Ay! As usual, may libreng box. May libreng adjuster, relo, pambabae. The other one again. Uy, ang nagustuhan ko lang sa mga, eto pala ha, parang one shop lang to, hindi ko pa na double check. Kasi nga talagang on the spot unboxing to mga pangga. I think so, na isang shop lang to. Pero ang shop na to, parang, ito na yung pala, ay, shop, grabe. One, two. Wala siyang box sa lagayan, pero nakapackage ng maayos with the bubble wrap naman. Kaya, safe na safe. Okay. Next. Ang ganda lang din talaga. Nakakatuwa lang din talaga yung pagiging TikTok affiliate. Alam niyo kung bakit mga pangga? Normally, <laughs> normally, nakaka-receive ka lang ng mga ganitong, ganito pag Pasko. Yung un, magbubukas ka ng maraming regalo o kaya pag birthday mo. Ganon, di ba? Pero dito, beb, grabe! Everyday birthday ko. Everyday Pasko. <laughs> Promise, ang dami talaga. Oo, di ba? Nakakatuwa lang. Kaya yung mga yung mga pinapadala nila sa atin, eh, i-share talaga natin yan. Hindi mo yan pupwedeng, ah, uh, tawag dito. Hindi mo yan pwedeng pagkakitaan pa or what? No. Sinishare natin yan, yung blessing na yan. Kasi mga pangga, malaking bagay po. <laughs> Ay, naka. Ay, next! Libre again! Watch, of course, watch. Parang ito yung mga watch na mga favorite ko. Yes! Grabe guys, excited talaga ako lagi sa pag-unbox na ginagawa ko na to. Kahit na sabihin na medyo struggle ng konti, mahirap gumawa ng video. Kasi kailangan mo talaga ng to the effort na video dyan. Ako. Ay! Ay, libre adjuster. Oh, yung ganda ng adjuster niya. Oh, medyo mataba, malaki. Tapos, eto yung pinaka-packaging niya.
Hmm. Oy, with paunan effect. Ang itsura, uy, grabe siya. Ang cute na. Pambabae again. Parang inulan ako ngayon ng mga pambabaeng relo. Pambabae ito mga pangga. Yes, puro pambabae. Well, actually, salamat na rin kasi nga lahat ng watches ko, halos majority puro panlalaki. So, yung mga pagbibigyan ko, yung mga gusto kong bigyan, oh, hindi ko na mabigyan yung mga babae. Puro panlalaki na lang. Okay, the other one again. Teka lang. Uy, medyo matagal na yung videos ko yata dyan. Sobrang haba na yata. Sige na, para isahan na lang to. Konting tiis lang mga pangga. Kung ayaw mo sa videos natin, swipe out, kaya swipe down. Okay na. Ayan, oh, libre adjuster. Box of course, may kasama. Uy, tapos eto. Okay, eto, minimalist, pambabae again. Nagaganda na talaga ng pambabae natin ngayon. Mamaya ko na nga ayusin yan. Okay, second to the last here. This is second to the last. Grabe, guys. Hindi ko alam, parang kaninang umaga, isampu. Tapos ngayong hapon, sampu ulit. <laughs> Hindi ako nagreklamo. Nagpapasalamat ako. Okay. Libre adjuster. Ay, grabe. Ang ganda nito. Oh! Oh! Pa-oblong, be. Normally, di ba, bilog or square. Ngayon, oblong naman. Maiba naman. Last but not the least. Ay, hindi pa pala. Grabe. <laughs> Wait lang, meron pa. Wait lang, wait lang. Pang ito, pang second to the last natin. Grabe siya. Parang bet ko to. Oh. Hala! May kasama na siyang O T G pin. Ayan o. May... Wait na, bubuksan ko nga. Bubuksan natin para sa inyo. Di ba na matagal yung ating recording video na yan. Okay lang yan. Sige lang. Gora lang yan. Ah, may pa-O T G effect, effect, meron etchos yan siya. Meron kasama. Ano ba yan? Wait. Itong mahirap. Madali magbukas. Mahirap magbalik. O, di ba? Ay, nako. Next, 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 next. Ay, very safe. Ay, nakita mo naman. Ina-unbox natin ha. Very safe. Ano ba to? This one is a flash drive. Pangga U S B. Pag medyo windang ka, speaking of, hindi naman kasi lahat alam. Flash drive, hindi lahat alam yon. Oh, U S B, bebe. Para mas pamilyar na pamilyar. U S B. O, ayun na po. May magandang lagayan. Ay, parang two terabyte to. Hala, two terabyte! Be, panoorin mo yung mga videos ko dyan. May mga one terabyte na ako. Napakarami. Oh, two terabyte! I love it. Gusto ko to. Grabe guys. Maraming salamat sa nagpadala niyan. Thank you so much, Bebs. Okay, here we go again. Last but not the least. Grabe, nakakalog-kalog pa. Grabe ang packaging pangapangga ko. Super duper ang packaging niya. Oops. Mm. Mm. Ha? With box, of course. Wala siyang adjuster na kasama. Okay? Pambabae. Ay, minimalist lang din. Oops, ayun na yung lahat. So, anong gagawin? Aabangan mo yung link na ilalagay ko kasi dyan ka mag-check out pag nakursunadahan mo, syempre.